Pinatalsik na sa pwesto ang buong kapulisan ng Bamban, Tarlac. Kasabay yan ng utos na suspindihin na rin ng tuluyan si Mayor Alice Guo. Lahat kasi ng pulis na to pinaghihinalaang sangkot sa iligal na operasyon ng POGO. Paanong di tatanggalan ng trabaho? Hinayaan nilang mag-operate sa gitna ng malawakang anomalya sa iligal na sugal.
Ganyang may, uh, malalaking krimen sa isang lugar, may mga illegal activities na na nangyayari and yet hindi uh, gumaganap sa kanilang mga tungkulin ang ating mga kapulisan. So ang tinitignan natin yan, yung possible negligence at uh, kapabayaan dun sa kanilang trabaho.
Lahat ng POGO Hub sa buong Pilipinas binabalak ng ipasarado ng Administrasyong Marcos. Napakagaling kasi nitong si Duterte. Si Digong ang presidenteng pumayag magkaroon ang Pilipinas ng POGO. Basta pera, okay lang mag-operate kahit illegal na. Malas to at nananatiling banta sa seguridad ng Pilipinas. Pero hindi pa tapos ang isyu sa Bamban, Tarlac. Ipinasarado na rin ang malawakang POGO sa Porac, Pampanga. Base sa inisyal na investigasyon, iisa lang ang nagpapatakbo at pinaghihinalaang nasa likod nito ay walang iba kundi si Mayora Alice Guo. Magugulat raw tayong lahat pag natapos na ang kabuoang investigasyon.
May ongoing investigation tayo na merong links allegedly yung Hongsheng Zun Yuan at saka yung Lucky South ninety-nine. Ongoing pa po yan. Uh, itong mga susunod na mga araw ho siguro makikita natin kung sino nga ba ang tunay na may-ari sa likod nitong Lucky South ninety-nine. At mabibigla ho ang sambayanang Pilipino kung sino nga ba talaga nasa likod.
two hundred Chinese national ang naaresto at hawak na ng P N P. Pero mas madami pa dapat ang mahuhuli dito. Kaso binawi ng korte ang dapat mas maagang pag-raid sa POGO Hub. Sa video, kitang-kitang naalarma na agad ang mga Chinese national. Pinapaimbestigahan tuloy kung sangkot ang judge sa anomalya. Kung kailan kasi oras na ng pagsalakay, tsaka babawiin ang kautosang pagre-raid dito.
Ay pinapatakbo ng Lucky South ninety-nine sa kabila ng kawalan nila ng lisensya. Wala po silang lisensya para mag-operate, provisional or otherwise. So nagtaka kami bakit sila nag-ooperate. Applying pa lang sila eh. So bakit sila nag-ooperate?
Lagot ang mayor ng Pampanga pag nagkataon. Pinasarado na kasi to noon. Pero mukhang binayaran lang ang L G U ng pera, ayun po pwede na ulit mag-operate.
At ang involved po dito ay Lucky South ninety-nine, the same, the same uh, company na ni-raid po dito sa Porac, Pampanga. Uh, kung tatanungin niyo po ako, iisa po ba yung may-ari niyan? There are uh, indication na maaaring iisa po yan. So yan po ngayon yung sub- subject po natin ng police operation kasi Kung matatandaan niyo po, noong September twenty twenty-two ay kinlose po yan, no less than our S I L G yung nanguna sa pagsasara po nito.
Depensa naman ng ilang naaresto, nadamay lang raw sila doon at mga turista ang mga to. Ang problema nga lang, walang maipakitang pasaporte. Hindi naniniwala rin dito ang P A O C. Mga scammer ang mga taong to. Lahat ng kasinungalingan ay sasabihin lang. Normal na kasi sa Chinese ang pagsisinungaling.
Lahat po ng mga foreign nationals na nandito, wala hong maipakita mga dokumento. Kasi uh, kinakailangan ho, pag pakalat-kalat ka sa Pilipinas, maging tayo, kung nasa abroad, dala mo yung passport mo. Yan yung pagkakakilanlan mo eh, na pumasok ka legally. Pag hindi mo po mapakita yan, may probable cause na yung gobyerno na i-hold ka pa ng dalian at i-verify kung bakit ka nga ba nandito. So yun po yung ginagawa nila ngayon, ngayon, ngayon para makita na lahat ng mga yan nandito legal. At tandaan ho natin, mga scammer ho ito. Kahit anong kwento gagawin nila para mapapaniwala ang kahit sino po.
Wala sanang POGO sa Pilipinas kung hindi dahil kay dating Pangulo Rodrigo Duterte. Si Duterte ang utak ng lahat ng Chinese na illegal na pumapasok sa ating bansa. So sino ba dapat ang sisihin dahil dito? Kaya lahat ng POGO sa buong Pilipinas binabalak ng ipasarado ni P B B M. Pabor ba kayong gawin to ni Pangulong Marcos? Ikomento sa baba ang inyong saloobin.